Akyat na kami papuntang bundok. <laughs> Bundok talaga. Pa- Bundok pa talaga rito eh. Pero may mga subdivision. Ang tarik. Matarik here. Matarik. Ayan. Tapos dito. Yun on. Ibang way rin yun. Ang ganda magpapaaraw. Araw. Nag-work siya dito. Malapit na. Ganda sana kung naglalakad pa. Ito talagang pawis. Fisher dealer. Meron din pala Fisher dealer. May aso siya. Ay, wala man lang kaaraw-araw dito.
Kuya, good morning.
Good morning. Ano yung halaman na yan? Punong kahoy. Ayun oh. Namumulaklak.
Hindi mo ako dinaanan doon ah.
Galing ko bayan?
Kailangan ko ba yan?
Kaya Melvin na?
Ha?
Melvin?
Yo.
Melvin.
Ang daming truck. Ang daming truck nila oh.
Hindi ka na?
Hala, kanya-kanyang linis. Yan ang gawa nila pag linggo. Nagwawash.
Yan, yan naman.
Nagka-car wash sila sa mga truck. Asan si Ganda?
Punta ka rin taas.
Maya.
Mo ni Kevin bay? Mo ni Kevin?
<laughs> Nagka-car wash. Ano ba yan?
Ayaw mo yung makaltasan kasi.
Na ano ako sa...
Sabi ko sa isa sa
Parang namumulaklak siya, be. May
Sabi ko muna ako. Dinaanan ko wala doon.
Parang kulang talaga hangin yung aking yawa.
Ayan sila guys, oh. Tang tadang!
Loob. Parang gulong kaya.
Nagkakarwas ang mga pahinantit pati driver. Ayan sila guys. Kanya-kanyang linis.
Bigat siguro kabila.
Fixed yan talaga yan. Eh, ganyan daw gulong yan eh.
Dito muna ako magpapaaraw. Punta muna ako rito. Magpapaaraw ako dito guys. Minsan sumama ako magpaaraw. Walang kaaraw-araw <laughs> dito. Puro puno kasi. Kaya maghahanap ako rito. Diba? Malamig ang panahon kasi. Kaya hanap muna ako ng maaraw na part. Yan! Dito na. Dito ako. Ayan guys. Thank you for watching. Hanggang dito lang muna ang aking video. Bye-bye.